Alright guys, welcome back dito sa aking channel. My video for today is magluluto tayo ng tilapia sa pamamagitan ng init ng araw guys. So ayan, bumili akong tilapia sa palengke. So yun nga guys, titignan natin kung talagang legit nga ba ang makaluto sa pamamagitan ng init ng araw. So ayan guys, may mantika na yung kawali ko. Alright, akyat tayo dito sa third floor at doon tayo magluluto sa may rooftop. So ayan yung hagdan namin papuntang rooftop. Ayan. So ayan guys, yung kwarto ko may tagpi-tagpi pa oh. <laughs> Hindi pa kasi tapos yan kaya ganun. At eto na nga, nandito na tayo sa taas. Grabe ang init oh. Ah, sobra init. Ngayon natin may tatry kung talagang legit ba na nakapagluto sa init ng araw. Alright. Ayan yung lulutuin natin. Oh. Tignan natin kung legit nga. So, painitin muna natin.
2 hours later.
Ito, hindi pa naman umiinit ah. Ano ba, legit ba talaga to? Bakit hindi umiinit? Sobrang init na pero yung mantika hindi pa umiinit to. Maya-maya uli, balikan natin to pagka yung kapaglipas ng isang oras. So,
2 hours later.
Sinimulan ko tong walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano? Eh ano? Susulatan ko lahat ng mga blanco pahina at masisipagan ko pa ay maubusan pa ako. Susulatan ko lahat ng mga blanco pahina, maubusan man ang hininga, di na para ako itong
<laughs>